Sa lahat po ng mga anak, tandaan nyo, wala kang kwentang anak kung bubuhusan mo man ang masarap na pagkain, burol ng tatay mo. Pero nung nabubuhay, hindi mo magawang abutan, nakapanlilibre ka sa kaibigan mo, sa kabarkada mo, pero siya nakakalimutan mo. Sa lahat po ng mga anak, tandaan nyo, wala kang kwentang anak kahit bilhin mo pa yung pinakamahal na barong para ipamburol ng tatay mo. Pero nung nabubuhay, kahit simpleng damit, hindi mo maibili. At sa lahat ng mga anak, tandaan nyo, wala kang kwentang anak kahit hindi ka pa matulog sa panahon ng burol ng tatay mo. Kung nung nabubuhay siya, halos manlimos siya ng panahon, madalaw mo man lang. Alam niyo po, pinakamasakit na magagawa mo sa iyong tatay, sa lahat ng mga anak, magmukha siyang pulubi na nanlilimos ng respeto sa iyo. Pinakamasakit na magagawa mo bilang anak sa iyong tatay, magmukha siyang pulubi na nanghihingi ng pangkain sa iyo. At pinakamasakit na magagawa mo sa iyong tatay, magmukha siyang pulubi na nanghihingi ng panahon na meron ka.